You have personally witnessed yung devastating effect ng El Nino sa mga sakahan. Paano, sir, titiyakin ng gobyerno yung uh, food security sa gitna po ng El Nino?
Ah, well, kung ang pinag-uusapan natin ay bigas, sapat naman ang ating supply. Ah, hindi kailangan mag-alala ang tao. Yung mga area, sa uh, katotohanan, yung mga area na may patubig, tumaas pa ang ating uh, tumaas pa yung ating naging uh, uh, naging ani, uh, yung tons per hectare natin. Pero siyempre marami pa, gagaya rito. Oh, siguro mga fifty porsyento lamang ang uh, naka, na irrigated. Uh, so yung iba talagang nahirapan. Dito dito sa Occidental Mindoro, meron ang calculation namin, one percent lamang nung mga irrigated lands ang naapektuhan ng El Nino uh, na, na talagang kailangan ng tulong. Pero yung naiwan na hindi na na hindi irrigated ay yun talaga ang kailangan namin. Kaya ang, ang pa, pinapaspas namin yung pagka paglagay ng solar pump at saka pati na yung dam na, na pinaplano ng, uh, ng N I A at uh, para na, para yung supply ng tubig eh, mapalawak natin yung irrigable land. Kasi basta't irrigated, kahit na may ganito, kahit na may El Nino, pwede pa rin eh, pwede pa rin. Uh, tapos marami tayong binibigay, marami tayong dinadala na uh, post-harvest facilities para imbis na ginigiling pa yung, yung palay, malayo pang dinadala, kung saan saan pa dinadala. Kaya dito nang gagawin para uh, menos sa gastos, menos sa mas malaki ang kikitain ng farmer.